guys sinubad tayo sinubad tayo na kalungos guys this one yun di so first catch pusit lumot ayan ang gamit nating yung squid jig sana kang meron pa tagis natin ulit meron pa yung kasunod guys ini si kasi kawan kasih kawannya berubah lain waktu sama ya guys we so catch

Eh. Okay. Kamay ko guys. Commento pati din pa. yung isin, mga kapatid pa yan diba guys pangatlo guys hindi na makita yung ating ano muli ata kasi gabi na hindi Gabin na try natin ayan guys so. Hi, pangatlo <laughs>

medyo madilim na guys uh, ito yung gusto, -gusto ng mga pusit lomot ah uh, it, guys ito guys yung huwagin natin at yung kanong mas itimbangin natin kung ilang kilo ayan medya natin kilo guys yung tatlong karaso